Video mo talaga.
Kinukuha na ko litrato na ko.
Oo, ang layo ng nirating ng yung kotse ko.
Ito.
Ano nangyari yung lahat?
Ay, wala, sira. Hindi magagawa.
Kapagawa mo?
Siyempre, pero hindi kaagad-agad dahil sino gagawa? Eh, lahat ng kotse sira. Hindi sabay-sabay, hindi pwede. Ito na lang ang sunshine dito, oh.
Mataas pa ang Quezon. Pwede mataas pa yung Quezon City.
Yay! Tumataas ang Quezon City.
Kanina, doon lang sa kabila. Yung jeep na. Baon na baon na yung jeep.
Patay na yung aso siguro. Hindi na tumatahol eh, no?
Opo, wala na talaga yung kasi sa cage yun. Saka yung dalawang aso na nakawala, wala na rin.
Oh, dahil mamamatay sa lamig eh.
Ayun yung aso! Oh! Patay.